Okay, no? Ano po ba yung sungay na sinasabi sa aklat ng Revelation? Okay, may mga sungay na binabanggit yan, pero tutok tayo dun sa isang sungay na uusbong, no? Which I believe, yung iba rin naman na nangangaral ng Word of God, especially eschatology, they believe, we believe <laughs> rather, ito yung Antichrist. Kasi bunga nung mga sasabihin niya, di ba, mga panlalait sa Diyos na mga pananalita. So, ayun po, yun lang pong gusto ko sabihin sa inyo. So, ang Antichrist po, believe it or not, siya po ang pinakamasamang taong mabubuhay sa balat ng lupa. Walang kasing sama. So, gladly, ayoko sabihin luckily, walang lucky sa ano eh, walang lucky sa mga anak ng Diyos. Tayo po ay blessed, di ba? We are blessed. Super blessed. Blessed. Ano na ha? Anong tawag doon? Past tense. Na pagpala na po tayo, no? Hindi tayo pagpapalain palaang, no? Napagpala ka na, blessed ka pa, happy ka pa. Okay? So, blessed tayo kasi hindi na po natin maaabutan ng Antichrist. Huwag tayong aalis sa Biblia dahil ang Biblia nagsasabi talaga na wala tayong hint kung sino yung Antichrist. Sabi nila si President Trump. Then, pinanood ko yung mga vlogs na nagpo-point kay President Trump na kung bakit nila nabanggit o nasabi na siya nga yung Antikristo. Mababa po yung, anong tawag dito? Yung argumento na inaano nila. But some, yeah, pwede. Kasi yung paniniwala ko nandun din eh. Na siya po ay manggagaling sa Roman, revived Roman Empire. At yeah, maybe. Sabi nila America, pero most likely kasi ito po ay Middle, ay sorry, not Middle East, Europe, no? Teka lang. Presently having my coffee. Ang coffee ko po ay Taster's Choice from the United States. No, pinadala po sa akin. So thank you Jesus for this. Ang sarap po ng kapeng ito, grabe. Kaya nga nung bata, no, yeah, we grew up with this coffee. Then kapag kami mga bisita po rito sa bahay dati, maglalabas kami ng coffee. Wow! Stateside ka nila. O, di ba? Stateside nga kung talaga. Ang sarap. Grabe. Nakakaapat na tasa ako. Kay maingay. <laughs> Hindi ako adik. <laughs> Adik ba? Hindi ako adik sa kape. Okay. So, ayun. Talaga, Europe siya magmumula. Yes. So, yun. Tapos, Sabi nila kasi I think July of this year, President Trump, or should I say incoming President Trump then, the then incoming President Trump ay naano siya, nabaril hindi ba sa ulo, nakaligtas siya. Alam niyo po ba na yung sabi nilang nabaril siya and yet bumangon siya, ang babaw nun eh. Kasi yung pagkakabaril sa Antichrist na totoo, yung mangyayaring pagkabaril sa Antikristo, pagkamatay niya, malaking event. Samantalang yung kay Trump na yan, hindi naman masyadong pinansin ng ibang mga tao. Yung pagkamatay ng Antikristo na darating, talagang ito ay globally, worldwide na naka-televise o may mga Facebook Live na tayo, YouTube Live na tayo, ano pa bang live na pwede mong ilagay dito sa mga social media platforms na to? Nandiyan na lahat. Mas modern pa siguro noon. Kung hindi pa ngayon mangyayari, mas modern na noon, di ba? Mas modern na sa dati na panahon. So, most likely, talagang makikita ng buong mundo yung pagkamatay ng Antikristo. Eh yung kay Trump, nakita ko lang dito, ganun lang? Hindi, parang pahapyaw lang na, tuk, di ba? Hindi ganun. Kasi talagang, wag niyo pong anuhin yung anong tawag dito? Yung tinatawag na, anong tawag dito? Yung event na yun ay malaking event. Hindi siya, so sorry for the dogs. Malaking event po ito. Hindi po ito maliit na event na parang pahapyaw lang na kling, ganoon. Hindi. Malaking event po yung mangyayaring sa Antichrist na ito. Yung kanyang pagkakapatay sa kanya. Tapos mabubuhay siya. Talagang ang mga Antikristo ay talagang Antichrist po ay talagang magra-rise to fame because of that. No? So, yun po gusto ko po sabihin po sa inyo. No? And huwag tayong padadala dahil may konting pagkakahawig kay Trump. Eh si Trump na nga, hindi po. I really don't think so. So, malaking bagay po yun. Ayan lang naman sinasabi nila eh, kasi si Trump daw meron siyang pananalita na talagang sumusunod daw sa kanya yung mga ibang bansa. Pwede, pero iba yung totoong Antichrist. Dahil yung totoong Antikristo, sobra talaga. No? Sabi ko nga po, hindi na po natin aabutan yan. Once na nanampalataya ka doon sa tinapos na gawa ng Panginoong Jesus, hinding-hindi mo naaabutan yung Antikristo. Maliban na lang kung talagang gusto mo. <laughs> God bless everyone.